Diyos ko dahil ang buhok. Nagmamadali na kasi ako eh. Balot na balot. Good morning! Nandito kami ngayon sa lobby ng ano, ng, ng Conrad Hotel. Yan, ang ganda.
Paghila-hila lang sa no.
Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Nandito po ako ngayon sa bus, guys. Uh, papunta na kami ngayon sa airport. Manila to Aklan na ako, way ko. So itong bus na to ay uh, ano to, provide to ng C O A. So lahat po, wala po akong binayaran dito. Sa hotel, wala din po. Yung ticket ko po to Aklan, wala po kaming binabayaran. So shout out po kay President Duterte na lahat po ng ito ay sa government. So thank you, thank you talaga po, President Duterte. Tapos yan po, uh, time check muna tayo. It's ano pa lang eh, magna nine pa lang siya, I think. nine P M, December two. Going to Aklan na po ako. So nandito ako ngayon sa bus. Ayan. Ayan. So ano na to eh, last batch na. Meron na kaninang nakadalawang bus na yung kanina. Lahat yun galing ng O F W. Kaya ayan lang guys, update update lang. See you later! Maganda. Super lamig.
Nandiyan na naman yan siya eh.
Pag ano, tinatanong ka ng ano, sabi mo, hindi pa. Tapos ano, wala pa. Ganun daw ang sagot. Nakakainis ang gano'n sagot, sabi niya, para bang walang gana-gana.
Uy, kayo. Wala na magkasal kaya ako na kung ito. Hindi wala na kayo wala. Wala ka na wala na. Wala wala pa.
Sabi ko, busy yan sa pamilya namin, hindi yan. Yan siya busy, sabi ko.
Nya. Kabalo ba ka nga kaning dako na ko nga cellphone, ang ramos na ko nga cellphone wala na messenger. Kuha sa gamay.
Nabigay daw ang sahod sa'yo. Hindi ni sinabi sa'yo ang sahod.
Ano?
Narinig na ang sa'yo na ibigay daw sahod nila.
Patak ba? Pareha ra ta kahatag ko pag sure lang. Kasi nag-ingon nimo.
Sabi mo na nabigay.
Nakita nimo akong kwarta, di ba? Sure lang. Pareha ra ta, pareha ra ta. Kasi nang katong sahod nga, di ba? Isa ra na ka bulan na iyang hatag. Sure, uy, kasi nag-ingon nimo.
Hindi ko kayo eh. Sabi ko, kasi Mary,
Hindi. Di siya ma di, di siya magkuan, di di siya nag-ingon nimo ana.
sabi ko, sa akin wala, sabi ko.
Pareha ra ta, pareha ra ta nihatag ni madam, mao ko dito ana. Di siya nag-ingon nimo nga nahatag.
May narinig lang.
Asa nimo narinig?
Sabi, ano sabi, hindi ko sure, hindi ko sure, sabi niya. Kasi may nagsabi na sa akin na kay Mary na ibigay sa'yo, hindi ate, sabi niya, hindi pa.
Si Jean ang nagsabi?
Oo.
Ay, ano ko na niya?
Pero hindi ko sure, hindi niya sinabi yung sinabi niya. Sabi ko, narinig ko lang.
I-ano ko yan mamaya.
Sabi
Sabi ko, pareho lang kami ni Mate.
kasi nakita ko yung ano, nakita ko yung pagkano, sabi ko,
Pareho lang tayo. Nakita mo ang pera ko.
ang padala lang niya, one thousand.
Oh, tapos mag, huwag silang magano.
one thousand ba yun? one thousand sabi niya, hindi naman ako sure, sabi niya. Baka nga, sabi niya.
Pareho lang tayo. Nakita mo ang pera ko. Yung nagpa, ano tayo, nagtulong tayo. Kung yun, malaki ang pera ko. Kasi alam ko naman, hindi ako nagpadala ng isang buwan. Diba? Twenty lang pinadala ko kay Joy. Si Jean, nag-ingon mo?
Wala,
Di sabi nag-ingon mo.
narinig, narinig siya.
Ha?
Sabi niya, hindi lang ako.
Yung ulo ko doon.
Kaya nga, eh, nakaka-stress din.
Umasa pa naman ako.
Nag-i-error-error siya tapos hindi talaga, paano ko malalaman yung ito, yung ganito, sabi ko.
Wala ngang, wala ngang bigay na ano, kaluoy naman yan.
Ayun, pinag inayos yata yung wifi nila.
Bigay ng
Sino-sino yan?
Sandali, Aayusin ko, titignan ko, sabi niya, ayun.
sabi ko,
Nung pagka ano na, mga five minutes, ayun na, naikunik ko na din.
Kung anong matanggap mo, yun din ang tatanggap mo.
Pila namin guys, uh, going to Aklan na ako ngayon. Ito yung pila namin. Going to Iloilo. Super haba. Yan naman, papasok pa lang ng ano, airport. No, ang dami oh. Yan sila, papasok pala. Tayo palabas na. Grabe oh. Walang katapusan. Update for today, December two, twenty twenty. Ayan po, pila po kami. Ganito po kadami ang tao sa airport. Uuwi ng mga probinsya-probinsya. Mga O F W, uuwi ng kani-kanilang probinsya. Ganyan kadami. Check in na guys, going to Iloilo. Ayan po, ang daming tao dito sa airport. Update lang tayo. Ang daming tao.
Saan ka sa Iloilo, te?
Sa Kalibo kami sana. Walang Kalibo eh, kaya Iloilo muna kami drop.
May susundo sa'yo?
Siguro, ang sundo. Hindi ko nga alam anong mangyayari doon pagdating.
Lunch na guys, naabutan na kami ng lunch sa haba ng pila, kaya buti na lang may pa-lunch
Oo, napirmahan mo na.
Tapos na ako.
si, si L G U.
Saan din tayo? Baba siguro to mamaya.
Update
Wala tayo na.
dito sa N A I A Terminal two. Going na po kami ng province. Hmm. Ayan ang uuwi ng mga kanya-kanyang probinsya. Visayas.